Teka, teka. Dapat lumipat ng lugar.
Okay, yan mga master. Magandang tanghali. Ito kami sa ano.
May muna tayo brother Isyo. Manalangin, ano, kumain.
Yan kami, taga video na ako. Kakain muna kami. Yan si brother uh, Elic, si Kuya Eli, yan tsaka si Kuya Iman. So kakain muna kami ngayon.
Wala pang huli.
Isa pa ako.
<laughs>
<laughs> Kararating lang.
Bale, bale naligaw kami mga master.
Pero hindi ko kayang ubusin ito.
Ay, ito, pati yung airtel pa.
Ang target na spot namin doon pa pala sa kabila ng bundok. So mali yung napasukan namin. So tahimik naman itong area.
Ah, dito na sa daan ko na yan.
Ayan oh, maraming kubo.
Pupunta tayo kay kay anong pa mo?
Hindi ko kayang
So kakain na muna kami kasi eleven thirty na ngayon. So bago kami lumusong.
Yung expectation ay ano.
Ano ang aming ulam? Apretada, magkapatid pa oh.
<laughs> Talaga isang damdamin pa rin. <laughs>
<laughs>
Pag nabasa siguro, kaya ano.
Yan mga master, kami tapos ng uh, kumain, nagsiset up na kami.
Hindi mo binidyo.
So ang gamit ko ay uh, light setup, casting brand. Uh, yan. Tapos ang lure ko mga master ay ito. Galing kay Kuya Iman, zombie na bulag. <laughs> Yan oh.
Yung bulang.
Wala wala siyang mata, magkabila mga master oh.
Hindi ko pala nadala yung isang ano, yung mangyan
Nadali ng kasukan.
Ah.
na sumbiring.
So try ko ito. Tapos ngayon mga master ay bibinyagan itong kay ano, bago ni Kuya Isyo. Anong rod mo Kuya Isyo?
Abu Garcia.
Yan. Kararating lang kagabi ano, kahapon. Yan mga master oh.
Kahapon, ng tanghali.
Power Max.
Nilalagnat pa sa presyo.
<laughs> Anong kat anong ano nito?
Light na light. Light six six two.
one point nine eight meter. Tapos ang lure niya ay three point five to nine gram.
Kaya ka, balik mo.
Ayan mga master. Ang kanyang rod na aalatan ngayon.
Iwan pa ako eh.
Tapos ang kanyang ano ito, two thousand series na ano ano, KastKing Megatron.
Yan, sige. Ano na yung Tatali pa.
Lure niya, yan, bangas-bangas na eh. Parang veterano na itong lure mo ah. Master Eli ito.
Master Eli.
Master Eli yung ano, angel fish.
Version three.
Hmm.
Tatali pa eh.
Tapos kay Kuya Iman naman,
Andun pa sa baba yung yung kingdom na ano,
yan, ang kanyang lure mga master gagamitin. Payat, slim.
six point five gram.
Ang ganda ng setup ni Kuya Iman, no? Abu Garcia din na P max yung kanyang rod mga master. Pareha sila no Kuya Isyo. Ang reel mo kay Iman ay ano ito, KastKing Kestrel yan mga master, brand new din ito.
Kestrel. Yes.
Titingnan natin kung ha-harvest yung kanilang mga bagong setup. Tapos
Oh, nag-ano na rin.
<laughs> bago ang ano, mga bago ang gamit ah. Si brother oh, bago din, nagkakalakal pa doon ng kanyang ano, <laughs> ng kanyang <laughs> bago din ang kanyang tuhugan.
Kalaka.
<laughs> So mga master, kaming tatlo ay magcasting. Tapos uh, si brother ay hipon ang kanyang gamit ito. Magpain uh, siya ng hipon mga master. Bait fishing siya. So sasabay lang siya sa amin. Sobrang linaw mga master ang dagat. So ang gamit ko pong ano ngayon mga master, uh, camera ay cellphone lang kasi uh, nasira ng aking sports cam.
Anong pangalan ng iyong ano, vlog?
Kuya Nep.
Ayun, aking pupunta.
Uh, uh, Nep.
Kuya Nick. Nick, Nick. Nick.
Neptali.
Nick tali.
Yan mga master, try namin dyan.
Para manggaling biblical din ang mga pangalan natin.
At yan ay uh, malinaw. Kalma naman yung dagat mga master.
Tapos
Kasama din. Yan oh.
Talay!
Chamba!
Bilog.
May isang kilo kaya?
Oh, may tuloy yan.
Wala isang kilo?
sugat-sugat din yung buntot niya, oh.
Landed oh. Sinalubong oh. Kulay pink yan. May souvenir na si Kayman sa San Juan, Batangas.
Muntik na dito, oh.
Ah, mga master oh. Nabinyagan na yung bagong rod. Oh.
Grabe na, may laman ng dagat eh, oh.
Oy, makasama naman kami dito.
Oh, <laughs> yan oh.
Makasama kami para sabihin kami makasama din eh.
Anong
Yan.
Oh, ang huli ng aming mga nakita namin. <laughs>
Oh, laki.
Anong pitsa ngayon? Anong pitsa?
Sama din ako.
Sige, sama-sama tayo pag-apat.
Ah, mga master oh. San Juan, Batangas.
Anong pitsa ngayon?
<laughs> twenty ko.
Mga
twenty-five.
Yan.
June twenty-five, twenty twenty-five.
Oh. <laughs> Okay.
Tumpiang twenty-five, tayanyo. Oh.
Fish on.
Ayos.
naka-video yan, video. Oh.
Ayan, mga master. Kami tumabi na.
Yung ating yan, at aking pa at
Binigyan ko na yung aking maliit sa kanya. Ayan lang ang aking nahuli mga master oh. Nakabahagi naman ng buntot. Oo.
<laughs>
Ayan.
Ayan, oh, nakailang pakoy.
Teka lang. May kanuping ako. Tsaka yan, magandang grouper oh.
Akin naman rin, isang tuhog.
Okay, kay Isyo.
<laughs> Oh, kung ano sabi, ari,
Ayan.
Dalawang, dalawang
Meron siyang
picture din akin, isang,
pakoy.
ah, nakadalawa kang pakoy.
isang tuhog. <laughs>
<laughs> O yun, mas malaki pa yung uh, isang pakoy.
Mas, oh.
Ako eh.
Eh, puro, puro kanuping.
Tapos yun, nakabahagi siya ng kaputol.
Ore naman, isang katay.
Hmm. O yun, kay brother oh.
<laughs> Isang katay. <laughs> Pag na, pag na ko na rin, isumo yan, laki dami niya.
Ulam na rin. Kasi kay man.
Nasa kanya yung ulo mga master. Yan. Ulo. Oh, checkered.
Ito yung ulo ng balo. Checkered, tsaka ilang pirasong ano.
Okay na. Yan mga master. Ah, ganda sana ng ano, maganda pa sana yung kagatan. Ngayon lang kami nakapagpakagat, pahapon na. Mga four thirty to five. Kaya lamang ay malayo pang uwi namin eh. Kaya kami nag-iimpake na.
Bro, magsama-sama natin. Saka may
Sige, inyo na lang. Ito kayo may tinapay. So yan mga master, salamat po sa panood. Until next time, God bless po.